kanon lobe sir kaya tunuan ha mura malagi kanunay e, ko ni makakita o kanang lobe sir magbitbit ka halos kada adlaw sir tuno pag na Sa lugi lugi on ha mura mag kuha na lagi hindi mura mag gikarir na nani mo nang imong pagpanguhag lobe sir uga sa ka mag abot okay. na may bitbit okay na ang gihubuhat yung mga lobe mura oh. naman naglingoling o ragin kagalingon oh. ba oo oh. uh, Ilang lang dito kita adlaw makakuha ko. Oh, pading kamot. Pangibuhi maghapon na sir. Oh, pangibuhi gapon. Unsa? Unsa? Simple yog makakuan kasi di kamadlok masakpan kas kanang tagiya na sir nang nagbitbit. Ay okay ra man ko di kay tagsa-tagsa ra sa... man gud. Ah, pasana uh, pod. Ugma na pod o sana pod. Nya mahal ba kayo gloves ron sir. Okay ra man kay mananghit man pod ko nga kuha ko. Usa. Usa na pod o sa still ano? Ah, uh, unsa sa usa ka buwan? p kalobe. p kalobe? Uh. Ah, grabe. Ada kuana ni mo ba ako na sir? Okay. Di naman na pantuno pang kupras na pantunop, na man, sir? Ni ka ko kada adlaw ko sa. Na maka atlain ta sa kabuan. Unsa man na sir? Asa ba gay a paningkamot dang paninguha na siya na sir no. Na maka pay tuglo Okay mga Ah uh, iya nun ning tigomon. mo, uh, mo lagi ni kanunay ni bantayan ako nga kanunay gyud siya magbitbit og lobe. Halos og asa nang iriyang nga nakalobian mo ngadto siya magbitbit usa ra pagkabuok. Kruat, ay matigom na siya, daghana. Okay. Ayaw kalimot, follow si lang. <laughs>